Una sa lahat, pag-usapan natin si Terrence Romeo. Ngayong araw nga ay pinapirma muli ng panibagong kontrata si The Bro ng kanyang PBA team na San Miguel Pale Pilsen. 3-year contract ang iniregalo sa kanya ng San Miguel. Dating sakit ng ulo itong si Terrence Romeo pero biglang tumino noong lumipat sa SMC. Tinotoo nga ni Boss Ramon ang kanyang sinabi noon na San Miguel Beer na magretiro si Terrence Romeo. Kahit na samot-saring injury ang tumama sa kanya, hindi pa rin siya bitawan ng San Miguel Corporation. Ibig sabihin, malaki pa rin ang tiwala ni Boss RSA sa kanya. Sa bagay, kilala naman natin ang SMC na kapag loyal ka sa kumpanya, ay susuklian ka nito. Dahil kung matatandaan ninyo, taong 2021, inopera si Terrence Romeo na maglaro sa Japan B-League kung saan bibigyan siya ng kontrata na nagkakahalaga ng 50,000 hanggang 100,000 US dollars. Sa pera natin ay posibleng umabot ng 5.6 million pesos kada buwan para sa 3 taong kontrata. Malaking halaga yan kumpara sa kanyang natatanggap na ang chismis ay nasa 750,000 pesos lamang kada buwan. Ito na mga kampi ni Terrence Romeo sa Gilas na si Calvin Abueva. Matapos umiyak kahapon ay nagawa ng mag-group picture tapos naglagay pa ng caption na nangaasar sa mga Chinese organizer. Kaya ang Gilas Pilipinas ay meron ng backup plan. Nagtawag ng 5 players na pwedeng ipalit sa kanila. Bale 16 players na ang nag-practice sa Inspire Sports Academy sa Calamba, Laguna ngayong araw. Ngayon ang tanong dyan, lahat ba ng mga players ay sama ng SPP sa China? Ayon kay team manager Boss Al Francis Chua, nakadepende na sa mga players yan na hindi mapipili kung sasama sila sa China. Isa pa palang update, nag-tweet si sports columnist Homer Sayson na meron daw di umanong isang star PBA player ang nahimatay habang nasa out-of-town trip. Bagamat hindi pinangalanan pero ang usap-usapan ay si TNT Tropang Giga Guard RR Pogoy ang player na ito. Dahil kung matatandaan ninyo, nag-back out sa Asian Games si Pogoy dahil may karamdaman daw ito kung kaya't hindi siya nabigyan ng clearance ng kanyang doktor. Ang sabi pa sa post ni Mr. Homer Sayson, nadiskubre na sakit sa puso ang dahilan kung kaya't may posibilidad na tumigil na ito sa paglalaro ng basketball.